Hi! Hello! Ito inyong Mama Shy. Hay nako, ang hirap talaga. Nakita po ninyo yan? Napakadami kong labahin ngayon. Ang hirap talaga pag ikaw ang naiiwan dito sa bahay. <laughs> Ang daming labahin. Ito yung ano namin. Ito yung laundry area namin. Maliit lang ho yung laundry area namin. Ayan ho, mga labahin ko. Sus Maria, sangkatutak, sangkatutak. Ay, nako. Ngayon po, hindi ako dito maglalaba kasi ayoko masyadong nabasa-basa dito sa laundry area kasi iniiwasan ko yung mga daga. Gusto kasi ng mga daga yung basa-basa. Kaya ayoko. At saka para mas maganda ay dito po ako sa ano namin. Dito ako sa Jaran toilet. <laughs> Dito ako sa toilet. Naglalaba si Mama. Social ano. Kasi alam po ninyo bakit ako dito naglalaba sa toilet. Kasi po para makatipid ng tubig. Alam naman ninyo, ang tubig dito sa Manila ay schedule, schedule. Area by area, merong ano, meron din naman okay lang. Kaya lang, katulad niyan, medyo mahina ang tubig namin kasi tipid nga sa tubig. Kaya dito ako maglalaba kasi para yung tubig na pinaglalabhan ko, panlinis ko na rin dito sa toilet. Tipid nga naman po. Tingnan mo, ang liit lang ng bill namin sa tubig kasi sobrang tipid ni Mama. <laughs> Yan si Mama. Hello? <laughs> Hello kayo dyan, smile. Maglalaba tayo. Ang dami kong labahin kasi nakita niyo yan. Ayan. Yan mga labahin ko yan. Binabad ko na muna yan para kanina ko lang binabad yan para ngayon patay na natin. Para maya-maya, mga isang oras ay malabhan ko na. Malabhan ko yan mga pagkatapos ng isang oras. At least naman kasi mahirap yung pag lalabhan muna ay hindi mo binababad ay medyo mabaho. Pero okay lang din naman basta ilang beses mong sabunan. Ilang beses mong sabunan, tapos banlawan, sabunan, mga 3 beses, wala na yung mga very, very bad smell, mga smell ng mga body odor.
Kaya, ito ako. Dito, tapos ko nang naglaba, nagsampay na ho ako. Eh, ito lalabhan ko. Madali lang yan. Kasi, ako naman, iyan naman, eh, nababad ko na. Pag nababad mo na ang labahin, eh, alam mo naman, pag nakababad na yan sa sabon, ay tanggal na yung mga dumi-dumi. At ano ko kaagad, yung tinanggal ko sa, ano, sa planggana, yung tinanggal, tatanggalin ko sa pagkababad, tapos lagyan ulit ng tubig, tapos sabunan ulit. Ayun na, final. Tapos kusot-kusot lang o brush-brush lang ng konti, ayun na. O, tapos banlawan na ng mga tatlo o apat, tapos with matching fabric conditioner. Wow! Ang bango na! Mamaya, mag-sitting-sitting, mag-sleeping-sleeping beauty na si Mama. Kasi, ang hirap kaya maglaba ba? Akala nyo, magkabali-bali yung buto natin. Sa ganyan ba naman yan? Sa sobrang daming yan? Buto, tapos with matching linis-linis pa ng toilet na kaagad diretso. Siyempre, yung mga pinaglabhan mo ay diretso mo na ilinis. Para okay. Di ba? Two in one. Ibig sabihin, dalawang trabaho sa isang ano lang, sa isang trabahoan. Oh, nakalinis ka na ng toilet, nakalaba pa ka pa. At pagkatapos niyan, magpapahinga ng konti. Sleeping, sleeping beauty muna para ma-maintain ang freshness, ang beauty. Di ba? Oh, dito na lang. Bye-bye. <laughs> Ang dami kong labahin. Ayan. Pero alam po ninyo, hindi talaga ako nahihirapan maglaba kasi meron akong technique dyan. My technique is, babad muna sandali. Tapos bago babad, babaran mo ng sabon. Pagkatapos sa mga 1 hour, iwanan mo mga 1 hour, balikan mo pagkatapos ng 1 hour. Tapos, may kunting kusot, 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 at banlaw ulit. Ayos ang buto-buto, ayos ng labada, mabango na, at maalwan na si Mama. Bye-bye! I love you all. Mwah, mwah.